Will give honor and glory to our beloved country.
Ngayon po na nagtapos na po ako ng kursong Doctor of Optometry at pinarangalan po bilang summa cum laude. Napakasaya ko po.
Lahat ng tagumpay ay nagsisimula sa isang pangarap. May kasamang sakripisyo, pagtitiis at pagpupunyagi. Sa likod ng karangalang nakikita ng ibang tao ay kwento ng pagsisikap, pananampalataya at paninindigan.
Isa po sa mga pagsubok na hinarap ko po sa stay ko po sa university ay na naging malayo po ako sa mga magulang ko po. So first time ko po na maging malayo po sa kanila ng ganun po katagal na panahon. Lalo na yung course po namin is 6 years time. Kaya tuloy-tuloy lang po ako at hindi rin po ako basta-basta nakakauwi po sa amin kasi lipat dagat, kailangan ko pa pong mag-eroplano, kaya po magbarko para lang po makauwi. Kaya nag-stay po talaga ako dito ng matagal po.
Sa kabila ng pagiging malayo sa piling ng mga magulang, nakitaan pa rin siya ng paninindigan at pagsisikap sa kanyang pag-aaral upang maabot niya ang kanyang mga pangarap.
Bilang isang estudyante po, lalo na po pagdating po ng university, na-realize ko po na ang hirap po pala mag-aral. Kasi nung elementary, high school, parang feeling mo kaya mo naman. Pero yung college, iba na po yung, kumbaga ibang caliber na po siya. In a sense na yung mga inaaral mo doon, talagang i-apply mo na po siya after college sa talagang work mo na at sa totoo pong mga pasyente. Naging mahirap po sa akin, lalo na nung time na nagkaroon po ng pandemic. So nagkaroon po kami ng mga online class. Tapos since yung course po namin is nasa medical po siya na field, kaya wala po kaming mga naging patient interaction po ng 2 pong taon. Tinake ko po yun as opportunity para i-strengthen ko po yung theoretical knowledge ko po. Para once na bumalik na po kami ng face-to-face, at least meron na po akong theoretical knowledge na pwede ko pong i-apply na dun sa mga actual patients po namin.
Iba't ibang hamon man ang pinagdaanan ni Kapatid na Sienna, mayroon siyang naging sandata at inspirasyong pinagkukunan ng lakas upang lalong pag-igihan ang pagtuklas ng kaalaman.
Ako po ay lagi pong nananalangin. Kung halimbawa po ang class ko po is 7 a.m., earlier than 7 a.m., umaalis na po ako ng dorm po para po magpanata, para po manalangin po dito po sa kapilya bago po pumasok po sa school po.
Sa tulong ng mga kapwa kaanib sa Iglesia ni Cristo, unti-unting naibsan ang kanyang pangungulila. Sa kanila rin niya natagpuan ang tunay na pagkakaibigan na nagsilbing karagdagang inspirasyon sa pag-abot niya ng kanyang mga pangarap.
Siyempre nakakaranas po tayo ng mga pangungulila, ganun. Kaya very grateful po ako dahil sa lokal, doon ko po nahanap yung mga kaibigan ko, doon po sa CBI, sa Christian Brotherhood International. Yun po yung naging home away from home ko po. Yung mga aktibidad po sa CBI, napakalaking tulong po nun sa amin pong mga mag-aaral po.
Buo ang loob ni Kapatid na Sienna sa kanyang pag-aaral. Alam niya ang kanyang mga layunin, hindi lamang para makapagtapos, kundi upang makapagbigay ng kaluguran at kasiyahan, hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi higit sa lahat, sa ating Panginoong Diyos.
Naniniwala po ako na our dreams po begin with vision. So both literally and figuratively. Literally po in a sense na usually yung mga dreams po natin or yung mga pangarap po natin sa buhay, nasa-shape po sila based sa nakikita natin, based on what we see. And figuratively, kasi we start to mobilize our dreams once we have that vision, yung goal natin sa head natin na want natin mag-work towards.
Hindi maitatago ang malaking papel ng kanyang mga magulang sa lahat ng kanyang mga pagtatagumpay. Mula sa kanilang mga payo, paalala at panalangin, si Kapatid na Sienna ay nakahanap ng gabay at lakas ng loob upang magpatuloy.
Napakahalaga po na lagi po nating inuugnay sa ating mga magulang ang mga desisyon natin. Bilang paggalang na rin po yun sa kanila, bilang respeto, lalo na sila po yung nagpapaaral sa atin, para alam po nila kung ano po nangyayari sa atin, lalo na nag-aalala po sila dahil malayo po tayo sa kanilang piling po. Ako po ay nagpapasalamat kasi ngayon po meron na po tayong mga modern ways, through modern technology, ay nakakausap na po natin isa't isa ng mabilisan. Hindi po gaya before na kailangan po magpadala ng sulat. Madalas ko pong makausap po yung aking pamilya, lalo na po yung aking pong mga magulang. Sila po ay nakakamusta ko at ganun din po nakakamusta po nila yung kalagayan ko po dito. Akin pong pinagpapasalamat sapagkat nagkaroon po ako ng mga magulang na pinalaki po ako may banal na takot sa ating Panginoong Diyos. So yung mga pagpapayo po nila sa akin, na lagi po ako manalangin, lagi po akong tumupad ng aking tungkulin, yun po ay pinanghahawakan ko po, lalo na nung nalayo po ako sa kanila. Sila po ang aking inspirasyon kung paano nakikita ko po silang tumutupad, nagiging kasangkapan po sila ng ating pamamahala sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Yun po din naging pangarap ko po para sa aking sarili, na maging mabisang kasangkapan po ako, na maging katuwang po ako ng pamamahala. Lagi pong ipinapaalala sa akin ng aking mga magulang na ang sandata po natin ay ang panalangin. At yun din po ang lagi pong itinuturo sa atin ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ay lagi po kaming mananalangin at magtalaga po sa ginagawa po nating mga pagsamba.
Respeto sa magulang, paninindigan at pananampalataya sa mga aral at magagawa ng Panginoong Diyos. Ang mga ito ang pinanghawakan ni Kapatid na Sienna upang hindi siya malihis sa daan ng kanyang tinatahak patungo sa pagsungkit ng tagumpay.
Sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos, sa lahat po ng narating ko po ngayon, lahat po ng meron po ako ngayon, naniniwala po ako na hindi po yun dahil magaling ako, hindi po yun sa ganang aking sarili, kundi yun po ay awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos, sapagkat sa Kanya po nagmumula ang lahat po ng karunungan, ang katalinuhan at ang mga pagtatagumpay.
Nito lang October 2025, inilabas ng Professional Regulation Commission ang resulta ng Optometrist Licensure Examination kung saan naging top-notcher si kapatid na Sienna Rose Mabuti na may gradong 91.16%.
Nung na-release po yung resulta, masayang-masaya po ako sapagkat nakapaghatid po ako ng mabuti pong balita sa mga magulang ko po, sa mga kaibigan at sa mga mahal po namin sa buhay na ako po ay hindi lamang nakapasa po sa board exam. Hindi ko po in-expect na magta-top po ako sa exam. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos sapagkat 6 years ago nung pagpasok ko po sa School of Optometry, nangarap po ako na maging doktor. At ngayon po, sa pagpasa ko po sa board exam, higit pa po sa hiniling ko ang binigay po niya sa akin. Dahil hindi lang po ako basta nakapasa po sa boards, ako po ay nag-top po sa exam at ito pong lisensya na ibinigay po sa akin ng ating Panginoong Diyos na tinatanong ko pong regalo, isa pong biyaya na nagmumula po sa Kanya, ay handa ko rin pong gamitin po sa mga aktibidad sa loob po ng Iglesia ni Cristo.
Ang mga tagumpay na nakamit ni kapatid na Sienna ay isang patunay na ang ating Panginoong Diyos ay laging nandiyan upang umalalay at sumaklolo sa kanyang lingkod na umaasa, nagtitiwala at sumasampalataya sa Kanya. Mula po rito sa Quiapo, Maynila, ako po si kapatid na Eliza Apsay para sa Iglesia ni Cristo News Network.